Magandang hapon, mga ka-idol. Ayan, hinihingal na ako guys. Dali-dali na kami ng paglalakad kasi malapit ng dumilim. Ayan, pumunta kami dito sa bahay nung kumakawit sa amin dahil ikukupras na dun sa aming kinukuprasan. Ay ganitong oras lang kami ngayon, pre. Pre ang oras namin, kaya ito sinaglit namin yung mangangawit dito. Diyan kasi ang bahay niyan. Ayan. Yan kasi ang bahay nun. Ayan, nagpaiwan ako dito. Talagang hinihingal na ako guys. Sobra. Ayan o. Grabe ang pagod guys. Biruin mo naman, nilakad namin ito. Dali-dali ng paglalakad namin. Hindi na kami sumakay dahil kung sasakay kami, magkano rin naman balikan. 100 din balikan ang magiging pamasahe namin. Kaya ayan, nilakad na lang namin. Grabe, sobrang pagod guys. Nahihingal pa ako hanggang ngayon. Ayan. Pero eto, kahit tayo ay medyo napapaguran, ay naisipan pa rin natin gumawa kahit isang content. Ayan oh. Pinakikita ko lang sa inyo yung ayan yung kabundukan na yan. Ayan. Ayan. Ayan na. Ayan na, dumarating na yung aking isang kasama. Ayan, malapit nang gumabi guys. Malapit nang dumilim, kaya kami ay tarantahan na. Ano raw?
26. Pero ipasigurado pag daw naulan, edi ano.
26, ano kaya patak ang araw ng 26, ano?
Ay, sa 26 naman hindi pa tayo kasabay ay.
Sana naman ay wag mapatapat ng aking duty talaga. Ayan guys, ayan pauwi. Pabalik na ulit kami. Kami mag-utay-utay na ulit ng pag lalakad. Ayan siya. Ayan, ang aking kapartner sa hirap at ginhawa. <laughs> Kami ang laging magkapartner sa hirap at ginhawa niyan. Dahil kami na lang naman dalawa ang laging magkasama.
Guys, Alagang Beauty Lab.
Ayan. <laughs> Alagang Beauty Lab daw guys.
Wala na nga ning iskinol.
<laughs> Baka ni pulbo ay wala.
Silip-silip ka dito kala siguro may kausap.
<laughs>
Ako tapo ng tapo, nasa likod ko lang.
<laughs> Ay, nung kami umahon ni Fiona, ay di nangangawit doon kay ano, nangangawit kay binilhan natin ng nyog.
Ah, oo.
Ay di maingay kami ni, ay parang ako'y nag-live na din. Ay nag-video na din ako, di ako'y nagsalita din ako ng salita. Siguro narinig.
Dito sa kanatan.
Oo, sabi ba, ganyan siya, ganyan siya. <laughs>
<laughs> Ako kahit saan.
Akala siguro kasama ka. <laughs> Akala siguro na naipaahon dyan. Ayan, pasensya na guys at kami ay medyo maingay kahit kaming dalawa lang. Nahihingal na ako. Sobrang pagkahingal ko. Ayan, biruin mo naman guys. Dinali-dali lang namin ito ng isang oras at kalahating lakad. Dahil nga sa bihira kami magkaroon ng time dahil lagi kami busy sa aming mga gawain, sa aming mga paghahanap buhay. Kaya, ayan, ito lang ang pre naming oras dahil medyo gabi na. Sabi lang ay wala nang magagawa sa bahay na trabaho dahil gabi na. Ang pagluluto naman pwede na pagdating namin, pero sa bahay may nagluluto na guys. Kaso, ayan, yung isang 4 Marias na yan, ayan ay walang magluluto sa kanila. Kaya kami ay dali-dali na. Oh. Iniiwanan na naman ako. Ayan. <laughs> Kampihan niyo ako guys at ako iniiwanan na naman. Tingnan ako pala. Ang aking... Ayan. Ganito dito kahirap guys kapag ganitong tag-ulan. Halos ay hindi ito kayang daanan ng mga motor kapag maulan dahil ito ay nagpuputik. Buti na nga lang at hindi umulan ngayong maghapon. Kung umulan yan kanina, sigurado hindi kami makakapaglakad ng ganito kabilis. Dahil talaga naman pagka maputik ay nagiging mabagal ang paglalakad. Eh, malapit na kami sa pinaka-highway. Lalakarin na lang namin ay kalsada, hindi na kami dadaan sa mga ganitong putikan. Kalsada na ang aming lalakarin.
Kaya kami, kahit kami ay gabihin, ay pwede na dahil kalsada na ang aming dadaanan. Ayan. Ito lang na dinadaanan namin ito. Siguro ito'y mga mula sa kalsada ay kulang-kulang kalahating oras lakarin mula sa kalsada. Ayan, oh. Medyo dumidilim na, guys. Pasensya na ulit sa aking video dahil napakalikot ng aking camera.
Pasmahin ang kamay.
Pasma na talaga, pasmahin na ang aking kamay dahil sa dami ng trabaho. Nagluluto-luto. Tapos hindi maiiwasan, guys, ang magbasa ng hindi maiwasang magbasa ng kamay. Kaya ayan, pasmadong pasmado na ang kamay natin. Tapos wala pa tayong gamit na lagayan ng cellphone para sana ay hindi siya masyadong ganyan na magalaw. Ayan, alam nyo guys, kung medyo maaga pa lang, pwede pa sana kami gumawa dito ng na isang content. Kaso gabi na, talagang hindi na kayang gumawa, hindi na kayang makagawa ng isa pang content dahil kami naman ay gagabihin. Okay lang sana dahil kalsada naman yung aming dadaanan. Kaso ayan nga, yung isa kong kasama na yan, walang magluluto sa kanila. Siya pa yung magluluto. Sa bahay naman, palibhasa may dalawa akong anak na sabi lang eh, napapakinabangan ko na sa pagluluto. Kaya wala akong problema kahit ako'y gabihin, kahit kung saan man ako pumunta, darating ako na talagang may pagkain na sa aming bahay. Basta may lulutuin lang. Ang masamay walang lulutuin dahil hindi marunong magluto yung mga anak ko na walang lulutuin, <laughs> guys. Ayan. Magpapaalam na kami, guys. Magandang magandang hapon na lang sa inyong lahat. God bless and love you all.